Kung ang pangalan mo ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay, itatapon ka sa lawa ng apoy. Sabi sa Pahayag Kabanata 20, talata 15, at ang sinumang hindi nakitang nakasulat sa aklat ng buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Hindi yan para takutin ka, direkta itong babala galing sa salita ng Diyos. Pero heto ang magandang balita, si Jesus ay namatay sa krus para sa mga kasalanan mo. Ipinako siya sa krus, inilibing at nabuhay siyang muli para bigyan ka ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos lang ang pwedeng magsulat ng pangalan mo sa aklat ng buhay. Hindi lang ito tungkol sa relihiyon o sa mga mabubuting bagay na ginagawa mo. Tungkol ito sa kaligtasan ng kaluluwa mo. Si Jesus ay naghanda ng daan para maligtas ka. Kahit ano pa ang mga kasalanan na nagawa mo, gusto niya na ang pangalan mo ay mapunta sa kanyang aklat. Huwag ka nang maghintay pa ng bukas. Ang bukas ay hindi sigurado at ang walang hanggan ay panghabang buhay. Ang buhay mo ay parang usok lang na madaling mawala. Kung ang pangalan mo ay wala sa librong yon, hindi ka makakapasok sa langit. Ganun lang kasimple. Dahil sa pananampalataya mo kay Jesus bilang iyong Panginoon, Diyos, at tagapagligtas, maniwala ka sa kanyang pangalan. Tumawag ka kay Jesus ngayon na. Ililigtas ka niya at ang pangalan mo ay isusulat sa langit. At yan ay isang pangako ng Diyos na hindi pwedeng masira. Para sa iba pang mga video na makakatulong sa'yo, punta ka sa how2go2heaven.com. I like, mag-subscribe, at I share.